Audio Jungle. Audio Jungle.
Guys, ngayong umaga guys, ito yun oh. Pakita ko sa inyo ano ito yung una. Hindi lang ko ito isa-isahin. Ay, mamaya lang. Oh, ito yun mga inihaw, yung tawag dito sa amin, ahos. Hindi ko alam ano Tagalog ito. Ito yun siya. Ay iuna sa lutuin, merong kamatis. Kamatis, masarap ito siya din. Isabay ito sa meron ako iluto ngayon umaga. Yung tinula, ito yun oh. Bisol tawag ito sa Bisaya, hindi ko alam ang Tagalog ito. Ipakita lang ko sa inyo, hindi ito siya masyado maganda tingnan, pero sa personal maganda ito siya, malinis. Para sabay ito sa aking naluto, mamaya lang pakita ko inyo mga guys. Ito yun oh, masarap ito siya, linisin ito. Lagyan ng tubig para mawala yung mga dirty sa yung tawag ito, yung bisol. Sabay-sabay ito yung lutoon mamaya oh. Meron yung tawag ito ginamos, hindi ko alam. Meron oh, bisol, hindi ko alam anong tawag ito din. Para ipakita lang ko ninyo, oh, meron talong. Tapos na ito ay halo to mamaya, ipakita ko niyo sa iyo, sa inyong tanan mga guys. Ito yun oh, ang lutuin. Oh. Meron na yung tawag ito, yung munggos. Iuna siya ito para madali siya malata. Meron tawag ito sa amin yung tanlad, hindi ko alam anong Tagalog ito. Merong bisol. Bisol din, marami ito ilagay kasi masarap ito siya. Ilagay na dito, hindi lang siya masyadong makita kasi malakas yung usok ng kalayo mga guys. Ang una ito guys, oh, merong ilagay na yung bisol para malata siya. Mamaya na yung madali malata yung merong talong. O, ito siya ay tinatawag ito sa amin, nagtula ng mga gulay. Yung tawag ito yung mga gulay din dito sa probinsya. Ito yung ulam. Hindi lang masyado kaming magkani kasi aso mo na. O meron yung kinilaw, kinilong isda. Masarap dito siya. Meron din bisol. Bisol ito. O, marami ito siyang bisol ito ilagay para masarap din. Merong gulay oh. Yung dahon, hindi ko alam anong pangalan ito. Mamaya lang ito ipakita ko sa inyo ulit anong dahilan. Ito yun oh, merong mga Munggos. Hindi siya masyado kasi malakas yung usok ng kalayo. Ito yun oh. Oh, buhay sa probinsya ito yung mga guys. Hindi kami masyado mayaman. Oh, merong uyap. Uyap dito tawag ito sa amin sa Bisaya, hindi ko alam ang Tagalog ito. Masarap ito siya lagyan ng yung tawag itong saging, banana. Banana yung hilaw, hindi ito yung masyadong mahinog. Yung mahinog hindi ko alam anong Tagalog ito. I-share lang ko sa inyo ha, ang mga salita ng Bisaya. Kunti lang ko matindihan yung Tagalog. Ito yung mga ulam namin. Ito ulam, pakita lang ko sa inyo ha, yung ginamos, hindi ko alam anong Tagalog itong ginamos. O, merong bulad-bulad sa Bisaya ito din, hindi ko alam anong Tagalog ito din. Mane ito yung mga ulam. Masarap ito siya, lagyan ng mga tawag ito ng dahon-dahon yung gulay, yung tinula. O, merong maganda dito, merong saging. Maganda yung saging, yung hindi masyadong mahinog, yung hilaw-hilaw, hindi ko alam ang Tagalog ito, Bisaya yung hilaw. Mane ito guys. Ito nabili sa aking mga ina. Galing sa palengke ito siya. Hindi ito siya masyadong mahal, mura lang ito. Hindi ko alam, kalimutan ako yung anong price. Uyap ito siya. O, merong mga galing ito sa palengke lahat. Bumili sa aking ina. O, ito yun. O, malapit na ito maubos kasi masarap ito, hindi siya masyadong maasim. Simple lang, hindi siya tawag ito yung maasim, yung parat sa Bisaya. Hindi ko alam ang Tagalog ito yung parat. Ito yun oh, galing sa palengke dito, ito ilagay sa plato para lutuin ito siya. Lagyan ito yung mga gulay. Parang itula siya ito, sabay yung mayroong mga bisol. Yung bisol, hindi ko alam Tagalog ito. Pakita lang ko sa inyo yung mga buhay sa probinsya. Ito yung mga tabulad, tawag ito sa Bisaya, hindi ko alam Tagalog ito. Masarap ito siya kasi